Ako dito. Dito no sum. Ang sa pain nanu sum paatras. Paatras. Dito dito. Ay nito logyan. Ay niyo lang tayo. halatang ano niyakap ko Hindi na. Hindi na

Kanya Cristo. Halina kami. Juice de Gayo. Kanya Ito ito pointer niyo sa. Hanggang oh. oh, 100 high score. paano Juice Guevar? Please niyo na lang daw. Kulang ba ka ka? Tara tara tara. Bakas bakas dinig kanina aja, Sir. Kulang oi, lang. Ito ganito. 10. Oh, 16. Kanya Cristo.

pala nag-aaya pa. May ganong tira pa pala. Pagkinti tayo, pagkinti. Pagkinti na. Balik, balik. Balik. Oh, it's a thing, na. Oh, it's a thing, ah, <laughs> Oh, it's ha? thing, huh? Oh, it's a may huh? Oh, Oh,

Okay. <laughs> 3 <coughs> Putri <coughs> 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 <coughs>

Ol ol. Tigurinla. kayo, kayo Oh. oh. oh uh. <laughs> Grabe naman 'yan. <laughs> oh, tis vapor 6-8, 6-8 Lamang na sila, dalawa Mira Pasa-pasa na Malas ito, Mira Hey! <laughs>

i do Oi, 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 oi,

Então, então, ó, o Nicola, então. É boa, é legal, né? Ei! Vai, vai, vai. Trito. Que que boa, bita, bita. Irança. Irança. Ei, ei. Olha só ela, ó.

Ayo, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, sepuluh. Teresa

Ay, te. Tay tara kasi ni. Mo'y na pala yung utang ka. Mo'y. Ay. Hala, kala. Nana ano 'yan? Nana ano din? Ayun guys, tapos na. Tapos na, talo na naman sila. Lumipad Oo, so, pre.